Ayos lang, para mapanood nyo.
Sige.
Ngayon, ayan, magmamagic kami ngayon. And so, dito ngayon ako.
The Joker.
Ako si Elder Kabawatan. Now, magmamagic ako kay Sister Aishin. Sige.
Huwag naman yung kakaiyak.
Ayan. So, babalasahin ko muna. Ngayon, ang gusto ko,
Wait, Angel! Master M?
Magic to ni Dave Blaine. Pumilit ka ng kahit anong baraha dyan. Kahit ano, bahala ka. Isa lang. Huwag mo papakita sa akin. Ipakita mo sa camera. Ipakita mo sa camera. Ayan. Ngayon, so, ang gusto ko,
Ala, yun na naman.
Hindi nakita masyado.
oh, ipakita mo.
Ayun.
Ngayon, ibalik mo siya ngayon sa deck.
Sige.
Ala, yun na naman. Napay tayo bagbaga mo, ay damo naman.
Boom! Hindi ko na alam kung nasan yung baraha niya. No? So, babalasahin ko siya, no? Ayan, babalasahin ko siya para walang daya, no?
Elder, barbunan ka?
Sige. Ngayon, tatry ko hanapin kung nasaan yung baraha niya.
Barbunan ka, Elder?
Gusto mo ba din malaman ito, Magic? Ito, tuturo ko na lang sa'yo. <laughs> Baka panoorin nila yung video, malaman nila eh. Naku, hindi ko talaga mahanap, der. Sobrang hindi ko talaga mahanap.
Magpapatulong na. Dapat walang magpapatulong.
Kailangan may magpapatulong. Der, di ko talaga mahanap, der. Pasensya na. Ngayon, ang gagawin ko, no?
Magpapatulong.
Pagpapatulong ako sa dalawa nating kaibigan.
Ano naman?
No?
Ala, 9 lang at 5 noon.
Kahit anong baraha, tutulong sa akin. So, tutulungan ako ni... Anong pangalan mo? Ulit?
Diamond at Jenrick.
Ni... Anong pangalan mo ulit? Ha? Ayan. So, tutulungan nila ako dalawa para mahanap yung baraha sa Sir Aishin.
Baraha.
Ngayon, sila dalawa ang tutulong sa akin. So, gawin mo, hipan mo. Hipan mo. Hipan mo!
Agi.
So, 1, 2, 3! Ito ba yung baraha mo? Ito ba, Der?
Yun yun.
Yan yun.
Sana walang patulong.
Astig, no?